Mga kasangkay. So guys, ay so kasangkay, natulog na po si inyong kasangkay. Kasi naantok na siya kakahintay sa kanyang mahal na kasangkay. So guys, suportahan nyo talaga si Kasangkay dahil naantok na siya, napagod na siya, and napaos na siya guys. So, suportahan nyo talaga inyong kasangkay para makakuha na sila ng kanilang pinaghirapan. Ayan guys, si Kasangkay ay natulog na. Pagod na pagod na siya guys. Kaya isuportahan niyo siya. Andito pa kami guys sa hospital. Because naghihintay kami sa kanyang mahal na kasangkay. Because mm, dumalaw siya sa kay Markia and her mother. So ayan guys, si Kasangkay pagod na pagod na siya. Grabe naman ang forma ni Kasangkay guys. Nakaganto pa. Grabe naman si Kasangkay. Ang daming style. Oh my God. So ayan guys. Suportahan nyo talaga si Kasangkay guys dahil napapagod na siya guys at napapaos na siya dahil napapagod na siya kaka-vlog araw-araw. Gusto niya nang makuha ang kanyang income. So, maghihintay rin kami mamaya guys dahil bibili kami ng Jollibee. Bibili kami ng Jollibee guys. So guys, ayan guys. Tulog pa rin si Kasangkay. Napagod na siya guys. Kaka-vlog. Ayan. Ako muna ang magbablog. Ako muna ang kasangkay. So, ang tagal ni Kasangkay Line dahil dumalaw siya doon sa kay Markia and sa aking tita, aunt. Aunt. Let's look. Ayan. Natulog na siya guys. Kanina pa siya antok ng antok. Natulog na lang siya guys dahil napagod na siya kaka-vlog at kakahintay kay Kasangkay Lane. Ayan! Magta-traffic na guys. Baka nagchismis pa dun si, si Kasangkay. So ayan. Grabe naman ang buhok. O green. Abangan nyo guys sa susunod purple.
Ayan guys. Jollibee guys. Jollibee. Hindi nyo makita ang Jollibee guys. Jollibee. Dito kami sa tapat ng Jollibee guys. At kanina pa rin, naglalaway si Kasangkay. Gusto niya na rin kumain ng Jollibee. So, matuloy tayong maghihintay. Ayan. So, ayan guys. Andito kami sa hospital. Sa emergency. Ayan guys, emergency. So, maghintay tayo mga kasangkay. Babalik ako. Bye-bye. So, ayan guys, grabe talaga ang tulog ni Kasangkay. Pagod na pagod si Kasangkay. Ayan guys. Ayan mga kasangkay. Pagod na pagod ang inyong kasangkay. Antok na antok ang inyong kasangkay. At gutom na gutom na rin. <laughs> Ayan guys. Ayan mga kasangkay. Si Kasangkay ay mukhang bubuyog. <laughs> Ayan, pagod na pagod na po si Kasangkay. So mga kasangkay, ang tagal ni Kasangkay Lane dahil nagchismis pa siya doon. At hindi ko alam kung kala, kailan siya babalik. Hintayin na lang natin siya, mga kasangkay. So ayan, pagod na pagod. Grabe. Pagod na pagod si Kasangkay guys. Hear this. O, diba? Pagod na pagod ang inyong kasangkay. Siya ay naghuhurago. Like that. So, cowboy ang aking atake ngayon. Ayan guys. Pagod na pagod ang inyong kasangkay.
Hmm. Ano ka? Ano? Hmm. Ingay mo ah.
Ayan guys, gumising na siya.
Antok ako eh. Ano ba?
Ayan mga kasangkay.
Oh, ano ba ang buko? Ah, ang liog ko. Ah.
So, ayan mga kasangkay. Nagising na po ang inyong kasangkay.
Ah. Eh.
Sumasakit daw ang kanyang liog at kanyang buhok.
Ay, sakit ng liog ko.
Ayan. Gumising na siya guys dahil siya ay
Ah.
nagugutom ka na ba kasangkay?
Ah, nagba-vlog ka pala.
Nagbablog ako.
Ah.
Ayan guys, ay ayan mga kasangkay, pagod na pagod na ang inyong kasangkay.
Pagod talaga ako.
At baka naantok pa siya.
Antok na nga ako. Aga pa ako nagising eh.
Ayan.
Aga pa ako nagising.
May sunglasses pa guys ang inyong kasangkay. Ayan, kasangkay. Ayan, natulog balik si kasangkay mga kasangkay. Ayan, natulog siya balik. Ayan, paano ba yan? Natulog balik ang inyong kasangkay. Gigising din yan maya-maya. Hintayin nyo, abangan ang pagising ni kasangkay. Ayan sa guys. Patuloy pa rin kaming naghihintay. Shout out. Baka gusto mong bumalik dito. Nagugutom na kami. Ayan. Si Kasangkay ay tulog na tulog na at uh, pagod na siya. Ako, tao lang. Ayan guys, ang daming taong pumupunta dito at tumitingin.
Wala pa si nanay mo.
Wala pa siya.
Ah. Nakatulog ako talaga.
So, ayan guys, gumising na inyong kasangkay.
Nakatulog ako.
Sa ulitin. Ayan. So,
So ayan guys. Ah, ayan mga kasangkay, ay, nag ano ka pala, nag gumawa ka pala ng content na, na natulog talaga ako. Kaya pagod ako, maaga pa ako nagising. So ayan, ah, maraming maraming salamat kay Kasangkay Iris, ay nag-vlog pala siya. Tumulong siya sa pag ano.
maraming sama- salamat sa akin. So, ayan.
Hmm, hindi siya ngayon nagmukhang ka-, kanding, nagmukhang kabayo na siya. <laughs> Nagising ako eh, napatawa ko sa pormahan mo. Ang ganda. Bagong gising ako pero napatawa mo agad ako. Ang galing pala.
Ako lang to, tao lamang.
Mm-hmm.
Ayan guys, tulog na tulog ang inyong kasangkay kanina.
Mata ko. Yan.
Gumising na sa ngayon at mukha siyang bubuyog.
<laughs> Siya naman ay mukhang kabayo. <laughs>
So, ayan guys, ito lang ngayon mga kasangkay. So, patuloy pa rin kami maghihintay. At mamaya-maya aalis na din kami.
Hindi, may tinapay pala dito. Nagutom na ako.
Ayan guys, may tinapay pala dito.
Ayan tayo. Hmm. Gutom na ba ako? Na. Tagal na.
Tagal. Shout out kay Kasangkay Nanay Lane. Kasi ang tagal-tagal niyang bumalik dito.
Hmm. Hmm.
Makaka, makakatinda pa ba tayo <laughs> nito?
No, ano oras na? Alas otso? twenty-tres?
eight na guys. So hindi pa si Kasangkay nakakakain. At magbabiyahe pa kami papunta sa shop nila. Hayaan nyo guys, kakain kami mamaya sa Jollibee. Ayan. Andito pa rin kami guys sa emergency room. Medical Arts Building. Ayan guys, emergency, emergency. Ayan, si Kasangkay kumakain na lang ng pandesal dahil nagugutom na siya. Ayan guys, baka maubos niya ang isang plastic. <laughs> Ayan, kumakain siya guys ng pandesal. Ayan. Masarap ba Kasangkay?
Sarap.
Masarap daw.
Sarap.
Ayan. Ang tagal ni Kasangkay. Nakakatulog na lang si Kasangkay dahil kakahintay sa kanyang mahal na kasangkay. So, ayan. Baka nagchismis pa doon. Ayan. Ayan na guys, ang kanyang mahal na kasangkay. Apakatagal, nagchismis pa to. Tignan nyo guys.
Sabi ko may nakaparking din nga mo ni tsura nga salakyan.
So guys.
Pwede lang. <laughs>
Mm. Hmm.
Ayan guys.
Oh, may nakaparking din nga mo ni tsura nga salakyan. Pwede lang gid nga.
Bakli Jollibee kasi mention Jollibee oh.
Umuwi na siya guys.
Palit kayo Jollibee.
Oh. Pwede nang Jollibee.
Nakatul nakatulog ako. Hindi kamo dua. Dili niya hulatong kalang ko no.
Hingi siya ng Jollibee.
Ate, lakat lang ta, dito lang ta.
Pwede.
Sa Lacson lang.
Ayan guys, andito na siya.
Pwede may Jollibee sa Lacson, no?
Oo ay.
Ara, Jollibee.
Hindi ta dara. Dito lang ta.
May manok.
Sige. Sige.
Di sa ano ka na lang eh, Bur- McDonald ka na lang. Gusto mo dako.
Ano yung Jollibee, McDo?
Maski ano lang.
Ah, sige. Tapusin mo na yung vlog mo.
So, yan guys.
Tapusin mo na.
Aalis na kami. Bye-bye guys. Bye-bye guys.
Bye-bye.
Di ko nila ka-vlog-vlog pa ka mga.